Guys, welcome sa aking channel. Gagawa tayo guys ng ice candy. Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, marami naghahanap ng ice candy. So, gagawa ko ice candy guys. Tara, gawin na natin. Samahan niyo ako, gawin na natin ice candy. Mainit na tubig. Mainit na tubig para siya maluto yung ano, powder. Ang bango guys, ang bango. Mix-mix natin.
Mikos-mikos.
Imikos-mikos natin guys para maluto yung ano, powder. Mikos-mikos, mikos-mikos. Ayan. Mikos-mikos natin para maluto ang ice candy. Binibili ko lang ito guys yung powder. Ayan. Para hindi siya ano, mahal kasi yung prutas. Kaya ito yung ginagawa kong ice candy. Pangatlong gawa ko na to. Yung ice candy powder. Mikos-mikos muna natin. Mikos-mikos. Yan. Ice candy. Masarap to guys. Masarap mabili. Yan. Guys, tapos na mikos-mikos. Dagdagan natin guys ng tubig. Yan. Ayan, tubig para lumamig. Tapos, mikos-mikos natin ulit para ma-mix siya lahat. Ayan. Madami magagawa nito. Tapos, ilalagay na natin guys yung gatas. Wala. Tapos, mikos-mikos natin ulit para ma-mix yung gatas. Halo natin ulit. Ganun lang. Yan, mikos-mikos natin na mabuti para ma-mix yung ano, gatas.
Ay guys, ito na yung finished product guys ng aking ice candy. Nabalot ko na guys. Ito na siya. Lalagay ko na sa freezer. Kasi nabalot ko na yung aking ice candy. Ito na siya. Nandito na lang guys. Thank you for watching.